Barbie Forteza, gumagaan ang pakiramdam, kapag nakikita si David Licauco.
Chikatezz today.
Feeling ko lagi I have someone to talk to. Uh, pagod na ako, parang ang gaan lang pag nakikita ko siya.
Dahil nga sa power bank nila ang isa't isa, sa bawat isa sila kumukuha ng lakas, kapag pagod na. Mukhang nasanay na talaga si Barbie na lagi sila magkasama ni David, at sa sobrang close nila, parang hinahanap nila ang isa't isa. Enjoy daw at masayang katrabaho si David, natural daw kasi na nakakatawa ang Ginoo, ayon kay Barbie.
I really enjoy working with David. He's really fun to work with.
Naturally funny, hindi lang niya alam.
Hindi naman nakakapagtaka yon, dahil kung minsan ay may mga banat talaga ang Ginoo, na talagang nakakapagpatawa kay Barbie.
Hi everybody, I'm David.
Do, ba do ba do ba do.
Total, ikaw si maging sino ka man.
Kasi?
Maging sino ka man. Man nga eh.
Siya daw siya maging sino ka woman.
Oo, yun.
Dinugtungan niya! Anong we're down?
Down.
Bigyan kita ng neck pillow.
Bakit? Parang kasi pagtulog ako sa air aeroplano, nakaganan ako. Yan. Yan ba yung meaning mo? Parang yun yung meaning mo eh. Uh, ba't hindi ka talaga backless ngayon?
Eh kasi may pimple ako.
<laughs> Oo nga pala. Pinutok mo na. Uh, focus on my breathing. Marami kasi meditation guide sa YouTube.
Ano to ba?
Search mo lang, Meditation Guide YouTube by David Licauco. Dahil joke lang. Hindi, meron yun.
Siyang ganyan.
Yes.
Sige.
Tapos may sipon lalabas.
Mahilig na ulit.
Tapos may sipon lalabas. <laughs> Ay, nasa T V na tayo.
Message mo sa akin.
Um, baka di ka crush ng crush mo.
Kabisado na nila pareho kung paano sila magtrabaho, kaya naman kitang-kita kung gaano na sila kakomportable sa isa't isa, na nagagawa na nilang mag-asaran.
Kabisado na rin namin yung isa't isa, paano kami magtrabaho.
Oh, smile ka. Uh...
O, di ba nangasar na rin siya?
Chikatezz today.